Sir Francis, sino yung mga yan?
Mga rebelde. Pero huwag kang mag-alala. Ako bahala rito.
Hindi biro ang bagong pagtuturuan ni Jeffrey. Umaakyat sila sa bundok kapag Lunes ng umaga at umuuwi tuwing Biyernes ng hapon. Nakakapanibago dahil doon wala raw masagap na istasyon ng radyo at walang paraan para matawagan ang kanyang pamilya dahil wala ring signal. Ngunit bukod dito, may iba pang panganib na nag-aabang sa kabundukan.
Ah, ah magandang gabi naman.
Ah, magandang gabi ho, Sir Francis. Ihahabilin ko lang ho sana tong isang kasama namin sa kampo. Kayo na ho sana bahala.
Eh, oo. Ah, kami na bahala. Kasama ko naman si Jeffrey. Yan ang bagong teacher namin. Ha?
Salamat po.
Sige.
Sa bundok, nagulat at nagtaka si Jeffrey sa pakikipag-ugnayan ng kanyang kapwa-guro sa isang pangkat na hindi kaanib ng gobyerno.
Ingat kayo.
Sir, bakit daw yun?
Eh, hinahabilin sa atin yung bata na yan. Turuan natin bumasa, sumulat.
Sir, pumayag ho kayo. Sigurado ba kayo dito?
Oo. Eh, ginawa ko na to dati, Jeffrey. Eh, mga guru tayo. Responsibilidad natin ang magturo at kabataan din naman yan eh.
Hindi ko ba illegal ang turuan sila? Baka isipin ng mga militar na rebel sympathizers tayo na tinutulungan natin ang mga rebelde.
Jeffrey, tandaan mo, mga guru tayo. Edukasyon ang ating responsibilidad. Kaya tuturuan natin kahit na sino, basta kabataan. Yeah. Ito ang uh, teacher mo, si Sir Jeffrey Pulinar.
Sir, magandang gabi po. Ako nga po pala si Sarah Jane.
Sarah Jane, magandang gabi sa'yo.
Magandang gabi rin po, sir.
Siya magiging teacher mo, Sarah Jane.
Ano? Nagtuturo kayo sa mga rebelde?
Eh, hindi naman mga rebelde mismo, yung mga, mga anak lang po nila.
Eh, pero paglaki ng mga yon, rebelde rin yung mga yon.
Eh, malay po natin. Baka sa pagtuturo namin, eh, maisipan nilang iwasan na ang ganong buhay. Hindi po ba malaking bagay yun?
Ano ka ba naman, Jeffrey? Naghahanap ka ba ng disgrasya? Una, umaakyat ka at bumababa ng bundok linggo-linggo. Ngayon naman, magtuturo kayo sa mga rebelde?
Nay, teacher po ako. Trabaho ko po ang magturo, hindi ba?
Pero hindi mga nasa labas ng batas.
Nay, kung... Kung doktor po ba ako, dapat ko bang tanggihan ng mga may sugat na kriminal? Hindi ko ba dapat tulungan ko lahat na nangangailangan kasi yun ang sinumpaan kong gawin?
Jeffrey, hindi ka doktor!
Pero may sinumpaan po akong gawin, Nay. Ang magbigay ng edukasyon para sa lahat. Dapat naman maunawaan niyo yun, Nay. Kayo naman, no?